Mga palatandaan na sinasabotahe mo ang iyong future as an O F W. Walang financial plan. Kung wala kang konkretong plano para sa savings, investments at budget, baka magkamali ka sa paggastos. Maaaring magdulot ito ng utang at magpahirap sa iyong future. Walang hangganang pagpadala sa pamilya. Okay lang tumulong sa pamilya, pero kung sobra naman, baka mawalan ka ng ipon para sa sarili mong future. Pabaya sa kalusugan. Kung hindi ka nagpapa-check up o nagpapagamot, baka sa future ka magkaproblema sa malalaking gastusin sa kalusugan. Walang work-life balance. Kung puro trabaho lang at walang oras para magpahinga, magiging sanhi ito ng burnout at stress na makakaapekto sa trabaho at relasyon mo. Impulsive spending. Kung lagi kang gumagastos sa mga luho at hindi tinitipid, baka mawalan ka ng ipon at magkaproblema sa finances. Walang investments para sa future. Kung hindi ka nag-i-invest tulad ng para sa retirement o negosyo, baka magkaproblema ka sa hinaharap. Hindi nakikinig sa financial advice. Kung hindi ka nagkakonsulta sa mga experts, baka magkamali ka sa pag-manage ng pera at magdulot ito ng problema sa future. Walang planong pag-uwi o retirement. Kung hindi ka nagpaplano para sa pagbabalik o retirement, baka magkaproblema ka sa finances at emotional well-being pag-uwi mo. Importante na may planong financial at personal para sa iyong future bilang O F W. Iwasan ang mga ito at mas mapapadali ang iyong journey. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa iba pang mga content.